Ang Los Angeles Lakers nagdagdag ng isa pang big man matapos pumirma si seven-foot center Kylor Kelley sa isang training camp deal. Hindi man ito malaking move, mahalaga itong tingnan dahil sa kakulangan ng koponan sa rim protection. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging galaw ng Lakers nitong offseason. Ang pinakamalaking dagdag ay si DeAndre Ayton na aasahan bilang primary center at scorer sa ilalim. Bumalik din si Jared Vanderbilt para sa depensa at hustle, habang sina Marcus Smart at Austin Reaves ay nagdadala ng perimeter defense at playmaking. Nariyan din si Luka Doncic bilang pangunahing star ng koponan. Sa kabila ng mga pagbabagong ito, malinaw pa rin ang butas ng Lakers, ang kakulangan ng rim protection kapag wala si Ayton. Noong nakaraang season, nasa ikadalawamput tatlong pwesto ang Lakers sa blocks per game, five point zero, at ikadalawamput dalawa sa opponent points in the paint na umaabot ng halos limampu't tatlo kada laro. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, isa ito sa pinakamalaking problema ng koponan kaya't kailangan nilang magdagdag ng shot blocking presence. Samantala, si Kylor Kelley ay isang player na kilala sa kanyang depensa. Galing siya sa South Bay Lakers sa G League kung saan nag-average siya ng nine point seven points, seven point two rebounds, at two point four blocks per game sa loob ng dalawampu't apat na minuto. May shooting percentage siyang fifty-four percent at kadalasan nanggagaling sa rim plays at second chance points. Ang defensive rating niya ay one hundred seven point five, mas mababa kaysa team average, ibig sabihin nakakatulong talaga siya sa depensa. Ayon kay Coach Dane Johnson ng South Bay, si Kelley ay may natural timing sa blocks at kayang baguhin ang tira ng kalaban kahit hindi niya makuha ang bola. Hindi siya kilala bilang scorer pero ang laki at mobility niya ang nagbibigay ng value sa kanya. Kung ikukumpara sa roster dati, mas malaki ang chance niya ngayon dahil wala nang established rim protectors tulad nina Anthony Davis o Christian Wood. Malinaw na si Ayton ang primary big man, pero sa rotation, kakailanganin ng Lakers ng backup rim protector na pwedeng ipasok kahit sampu hanggang labinlima minuto. Kung makakapagpakita si Kelley ng consistency, maaari niyang gampanan ang role na minsang ginawa nina JaVale McGee at Dwight Howard noong twenty twenty Championship run. Ngunit kung hindi niya makuha ang bilis at physicality ng N B A, posibleng manatili siyang developmental piece. Mahalaga rin ang epekto nito sa supporting cast. Sina Luka Doncic at Marcus Smart ay mas nagiging epektibo sa perimeter defense kung may proteksyon sa loob. Kapag may shot blocker tulad ni Kelley, mas malaya silang makapag-pressure sa mga gwardya ng kalaban. Sa opensa naman, sapat na kung makakapagbigay siya ng solid screens, rebounding, at energy plays. Ayon kay Kevin O'Connor ng The Ringer, ang pagkakaroon ng third big man na pwedeng maglaro ng limited minutes ay underrated, pero iyon ang nagbibigay ng stability sa buong rotation. Sa kabuuan, ang pagkuha kay Kylor Kelley ay isang low-risk move para sa Lakers. Kung makukuha niya ang huling two-way slot, maaari siyang maging undervalued contributor lalo na sa depensa. Kung hindi, maliit lang ang mawawala sa koponan.
Ito ay hakbang na simple pero may potensyal na makatulong sa long season ng Lakers, lalo na sa laban nila kontra malalaking frontline ng Western Conference. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.